Mga Pinoy, mas piniling lisanin ang Metro Manila sa nakalipas na 5 taon ayon sa PSA. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Mayorya ng mga Pilipino ang piniling lisanin ang Metro Manila sa nakalipas na 5 taon. Batay sa datos na inilabas ng Philippine Statistics Authority, pumalo sa kalahating milyong residente ng Metro Manila ang umalis sa rehiyon sa nakalipas na 5 taon. Kumpara ito sa 381,000 na pumasok sa kaparehong panahon. Ayon kay Adrian Cerezo, Assistant National Statistician ng PSA Social Sector, isa sa itinuturing na dahilan ng paglisan ng mga Pilipino sa National Capital Region ay ang pabahay, gayon din ang pamumuhay sa rehiyon. Dagdag pa ng PSA official na posible rin na marami sa mga manggagawa ay nagtatrabaho pa rin sa NCR, ngunit nakatira sa labas ng nasabing region. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.